Alright mga masters, so welcome back sa ating YouTube channel. So update na lang tayo today. Bali dito guys, tinapos ko nang itiles yung ating ano rito sa terrace. Ayan. So okay na, bali yung sidings natin. So kompleto na yung mga master. Tsaka dito sa gilid. Ayan. So okay na po. And then diretso linis na rin ng ating tiles dito. So tinanggal na natin yung ano, pinatanggal na natin yung mga semento na dumikit. Ayan, so okay. So dito sa loob mga master, bali utay-utay na tayo naglilinis. So 5S. Ayan. So yung ating hagdanan isa ginawa kaya ni Foreman isa kinating na. Okay, so kinatings na yung ating ano step para pantay-pantay na siya. Okay. So ito yung step na sa baba. Ayan. So dito kaya tayo. Ayan. So sinigo na yung pagpuputol. Ayan mga master. So pataas. Ayan. So mababa lang step natin, maganda. Ayan. Okay. So yan, dito sa taas. So balik isa pantay-pantay na yan. Then gagawin na lang natin dito sa hagdanan natin isa kailangan maliha. So lilihain na rin yung ating step. Then yung mga dugtungan. So tulad nito. Ayan. So kailangan na epoxyan yan para hindi makita. Ayan. So kailangan na sigo yung ating pagka ano ng tungtungan, and then ibabarnisan yan mga master. Okay. Then kinabit ko ng isang tiles dito kung kulang. So dito isa pebbles na lang yung ano sa ilalim ng hagdanan natin. Then kinabit ko na rin isang chandelier natin ito mga master. Ayan. Sa kusina natin. Ayan. So okay na. Ayan. Okay, so yun lang muna. Balik update ko guys. So thank you po.